Ito mga kaaksyon, isa na namang anak ang naipit dahil lamang sa pagkakahiwalay ng kanyang mga magulang at pitong taon na raw na lumipas, reklamo pa rin ng misis ang hindi raw pagsustento ng maayos ang ng mister nito. Ora mismo tayong tumugon at umaksyon. Ang buong pangyayari, panoorin po natin sa Tabang Ora Mismo Update.
Kapag naghihiwalay ang mag-asawa o mag-live-in partner, madalas ang mga bata ang labis na naaapektuhan. Lalo na't kapag hindi na nagsusustento ang magulang na humiwalay sa kanyang pamilya. At isa na nga sa mga tatay na di umano'y nagpabaya ay ang inirereklamo ni Rona Joy Biato na si Jumel Añonuevo.
Sinabi ni Ma'am Rona, halos walong taon na raw na hindi nagbibigay itong si, si Jumel.
Hindi naman totoo yun, sir. Andito makatestigo po so ano niya, tiya niya, sir. F Y I po, hindi po siya nagpapadala ni piso po. Wala po silang binibigay.
Nagkaroon ba kayo ng usapan ni Jumel tungkol man lang sa inyong anak?
Wala naman po siyang sinasabi.
Kung matatandaan nyo, ma'am, kailan yung last na nagbigay siya ng five hundred pesos?
Siguro po mga August po, last na po yata yun.
Sa kabila ng kanilang sagutan, nanindigan pa rin si Rona Joy para sa karapatan ng kanyang anak. Kaya sa pamamagitan ni Police Master Sergeant Raquel Nacor, binigyang linaw nito ang maaaring harapin ni Jumel kung sakaling magpapatuloy itong hindi sumuporta sa kanilang anak.
Ngayon, ang um, karamihan po sa ina-advise namin dito sa amin sa office, uh, nire-refer po namin yan, sir, sa P A O para magkaroon po sila ng mediation or conciliation na tinatawag. Magkaroon sila ng compromise agreement po, lalong-lalo na po sa support sa bata. Kung sakali po hindi tumupad si sir doon sa napag-usapan po nila, immediate po yung complainant, pwede na po mag-proceed dito sa amin and may file na po natin yung kaso. Papasok po yan sa non-support po doon sa bata. Ang penalty po talaga niyan is six to twelve years po, ano, ranging one hundred thousand to three hundred thousand po ang penalty.
Sa pagtatapos ng aming programa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan sa kanilang barangay upang mangyari ang formal nilang paghaharap. At nang dumating na ang araw ng paghaharap nila Rona Joy at Jumel,
Ano po ang gusto mong mangyari?
Magsuporta lang po.
Pirang taon na po so aki mo?
Ma eight years old na.
Nag-eskwela na? Nag-eskwela na so aki.
Grade two po.
Pira po man, ma'am ang two K monthly?
two K po every month.
Iyo nga po ito, tawar man po ako ki trabaho. Yung pigbuhay ko po sa pamilya ko, tabang man lang po ito kang tugang ko. Tapos, mad, ano, sa pamilya niya po, yun man lang po nagsuporta sa mga aki ko.
Pero obligasyon tayo niyo, Jumel, na arugan eh. Ang aram ko, posible kang makakasuhan kaan.
Eh po, aram ko man po yan.
Ang aram ko kaan, so ano, one year, one, one year to six years siguro, and then pwede ka mag-penalty three hundred ata yon.
three hundred thousand, ganyan. Dapat gibo, gumibo ka kiparaan. Ta siyempre, obligasyon mo po yan.
Ayun po.
Ah, maliban duman madam sa two thousand, ano pa ang pud- pig- gusto mong iagad sa iya?
Ayun na lang po sa iyo.
Iyo man, iyo man lang ito, two thousand monthly.
Sa kabila ng hinaing ni Rona Joy, hindi maikakailang may karamdaman rin si Jumel na nangangailangan din ng sustento sa gamot.
May ilang po yan sa pugo. Tapos maluya pong baga ko. Ano, COVID ay po pigtanggap sa mga ospital.
COVID? Oo.
Kaya po dahil po ko ito naka, naka, ano, nakatosagi ko. Ta, ito po nga ni. Tapos pirang taon po ako nagpahingalo. Kaya po po magpa-recover. Kaya di po ko ito nakataw.
Kung kaya't nagkasundo ang dalawa sa isang pamamaraan na maaring maipakita at maibigay pa rin nito ang suporta para sa kanilang anak. Sa huli, nanaig pa rin ang kabutihang loob ni Rona Joy sa sitwasyong kinakaharap ni Junel at natapos ang kanilang usapan sa isang mabuting pagkakaintindihan.
Yan mga kaaksyon ang uh, ating uh, ora mismong pagtugon sa kanilang alalahanin at panawagan sa ating mga magulang na maging responsable po tayo at ibigay ng sustentong nararapat sa ating mga anak at huwag nating idamay ang anak dahil wala silang kasalanan. Ang gusto lang nila ay patnubay ng isang magulang.